Mahigit dalawang daan na mga piraso ng iba't ibang uri ng baril kabilang ang mga long at short firearms ang isinuko ng two hundred eighty-seven barangays mula sa dalawampu't apat na mga bayan sa lalawigan sa isinagawang First Barangay Peace Summit kahapon sa Provincial Headquarters, Camp Akilan, Shariff Aguak, Maguindanao del Sur. Pinangunahan ito ni Maguindanao del Sur Police Provincial Office Director Colonel Sultan Salman Sapal, kung saan layon nito na isulong ang kapayapaan at kaayusan sa mga komunidad. Ayon kay Colonel Sapal, naisakatuparan ang pagsuko ng mga baril sa tulong ng aktibong pakikipag-ugnayan ng mga barangay local government units, particular na ang mga kapitan ng barangay sa bawat bayan. Bagamat wala pa siyang isang buwan sa pwesto bilang provincial director, ibinahagi ni Colonel Sapal na nabawasan na ang mga insidente ng pamamaril sa iba't ibang mga bahagi ng probinsya. Lubos din ang pasasalamat nito sa lahat ng mga barangay chairman na nakiisa sa pagsasakatuparan ng First Barangay Peace Summit. Aniya, mahalagang hakbang ito tungo sa pangmatagalang kapayapaan sa probinsya. Rufa Mokalid, N D B C, Bida Balita.